Spear News.
Malawakang Information Awareness Drive patuloy na isinasagawa sa Bicol. Magigiting na sundalo ng 9ID pinarangalan. At sa trivia ni Tito Bal, alamin, ano nga ba ang training na pinagdadaanan ng ating CAFGU Active Auxiliary? Magandang araw, Bicolandia! Malawakang Information Awareness isinagawa sa mga paaralan at mga komunidad na apektado ng sunod-sunod na engkwentro sa rehiyong Bicol. Yan ang tinutukan ni Christina Tole.
Malaking tulong ayon sa mga estudyanteng ito ng Donsol Community College sa Sorsogon ang isinagawang Information Awareness Campaign ng 31st Infantry Battalion nitong Mayo 14 sapagkat nagkaroon umano sila ng kaalaman ukol sa mapanlinlang na taktika ng makakaliwang grupo at napipigilan ang posibleng recruitment scheme ng NPA sa kanilang hanay. Humigit kumulang 200 na mag-aaral ang nakilahok sa aktibidad, katuwang ang mga guro at lokal na pamahalaan kung saan naging tema sa talakayan ang hangarin na itakwil ang presensya ng NPA sa kanilang bayan. Samantala, nagsagawa rin ang 81st Infantry Battalion ng parehong aktibidad sa mga barangay na apektado ng sunod-sunod na engkwentrong naganap sa lalawigan ng Camarines Sur. Kabilang dito ang Barangay Kitang at Hubo ng Pasacao, Barangay Tampadong ng Pamplona at Barangay Maranggi ng San Fernando. Ipinaunawa sa mga mamamayan ang tulong na naiaambag ng kanilang mga ipinapaabot na impormasyon sa mga otoridad na nagreresulta sa matatagumpay na operasyon. Tinalakay din ang Anti-Terrorism Law, ang nilalaman at kaakibat na kaparusahan sa paglabag nito. Saad ng mga sundalo na magtutuloy-tuloy ang ganitong mga programa, lalo't positibo ang nagiging resulta nito. Panawagan din ng 9th ID na matuto na tayo sa mga nagdaang panahon at huwag nang pahintulutan pa na manumbalik ang mga teroristang grupo sa kanilang lugar at maging maagap sa pagpapaabot ng impormasyon sa otoridad. Kapayapaan para sa lahat, Christine Atole, Spear News.
Mga sundalong nagpakita ng katapangan sa combat operations ginawaran ng parangal. Ang detalye ihahatid ni Eden Flororita.
Anim na magigiting na sundalo ang pinarangalan matapos na magpakita ng katapangan sa mga naitalang matatagumpay na combat operations sa Bicol Region. Apat dito ay mula sa 31st Infantry Battalion at dalawa naman sa 96th Infantry Battalion na ginawaran ng medalya. Ang unang engkwentro ay naitala sa Barcelona, Sorsogon, kung saan nakasagupa ng 31st IB ang 20 armadong grupo na nagresulta sa pagkakasawi ng dalawang miyembro ng NPA at pagkakasamsam ng mga matataas na kalibre ng baril, mga pampasabog, communication equipment, medical supplies at iba pang kagamitan.
Naitala rin ang engkwentro sa San Jacinto, Masbate, kung saan napatay ang NPA leader na si Eddie Rosero at tatlo nitong kasamahan. Na-recover din nila ang mga baril, subversibong dokumento at personal na mga kagamitan. Kinilala naman ni Brigadier General Jaime Abawag Jr., Assistant Division Commander ng 9th ID, ang katapangan at kagalingan ng mga pinarangalan sa combat warfare. Gayon din ang pasasalamat sa mga mamamayan na patuloy na nakikiisa at nagpaparating ng impormasyon sa mga pinagtataguan ng mga mapaminsalang NPA sa kanilang lugar. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Ano nga ba ang pinagdadaanang training ng CAFGU Active Auxiliary? Yan ang ating alamin kay Tito Bal. Tito Bal, what now?
Trivia ni Tito Bal.
Alam niyo ba na may pinagdadaanang training din ang CAFGU Active Auxiliary? Ang CAFGU o Citizen Armed Forces Geographical Unit ay isang unit na naatasang maging force multiplier o provider sa Philippine Army, lalong-lalo na sa mga regular units ng organisasyon na nakadeploy sa mga liblib na lugar o mga detachments. At upang magampanan nila ang kanilang tungkulin na may profesionalismo at galing, sila rin ay sumasailalim sa masusing screening na kinabibilangan ng medical, neuropsychological test. Matapos nito, sila ay sasailalim sa 45 days training na tinatawag na Basic Military Training o BMT. Andito tayo ngayon sa tent area kung saan ito rin ang kanilang pansamantalang tirahan habang sila ay nasa training. Sir, ano po ang expectation natin sa mga CAFGU after nilang mag-graduate sa 45 days training?
So ang ina-expect namin sa kanila ay una-una, ma-internalize nila lahat ng mga subject o kaya yung mga itinuturo namin dito para ma-acquire nila yung lahat ng magiging disiplinado or maayos na KA. Dapat ay maging maayos at mabuti ang pagsisilbi nila. Kasi dito naman nagsisimula sa amin. Lahat ng mga tinuturo namin dito na kabutihan ay ang application nito ay nasa field na.
Nag-start po ako mag-apply nung last August 23, 2023. Kasi gusto ko po maging isang sundalo dahil yung pangarap ko para matulungan ko ang aking magulang at ang aking kapatid na makapagtapos sa college. Ang importansya sa ganitong training, ma'am, ay matuturuan ng karamihan sa amin na kung paano ba mag-handle ng isang tao, mabuild ang isang character, mahubog ang pagkatao nila. Lahat ng katulad ko, mapa-college grad man at kahit na rin na Kahit na college undergrad or mga advanced man dyan, hinihikayat ko kayo na sumali dito sa CAA. Kahit ganito lang po yung training na dinadanas ay malaking ambag na rin po sa ating lipunan.
Sila ay nakatakdang mag-duty bilang force multiplier ng mga regular na sundalo sa loob ng 20 araw kada buwan. Bayaning maituturing nga ang ating CAA dahil hindi sila tumatanggap ng sweldo katulad ng sundalo at ang tanging nakukuha nila ay ang subsistence allowance na nagkakahalaga ng 6,500 kada buwan. Salat man sa katanyagan, ngunit hindi matutumbasan ang kalidad ng serbisyong ibinibigay nila sa mga Pilipino at sa bansang Pilipinas na kung minsan ay umaabot pa sa puntong inaalay nila maging ang sariling buhay. At yan ang ating munting kaalaman mula dito sa tent area. Ako po si Tito Bal, ang may alam, lamang!
At yan ang mga balitang aming tinutukan para sa pagkakaisa. Patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jero Banania, Spear News.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
Please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.